Ito na yung dive to namin. Dati lang na bahura ang sinisida namin. Hoy, kulambutan agad. Pwede na itong kunin. Mahigit isang kilohin na ito sa estimate ko. Ayun, sapol. Ganda ng buhay na mano. Mura pa ngayon ang kulambutan. Isang daan pa lang ang kilo. Pag hindi ito nadagdagan, iulam ko na lang. Nagpapalaki ito sa parteng malalim. Kapag malaki na, napunta na sa mababaw na bahura. Kulay bato. Hoy, manok! Ay, hamal na manok at naandyan na naman. Hops, alatan. Ayun, gitik. Ops, manok pa. Sunod-sunod na naman yan manok na yan. Ito, talagbago, dalawa. Dabulin ko. Ayun, sapul pareho. Kabilang gilid ng bahura ito. Yung unang dive namin, dun sa parteng kabila. Hanap uli. Hops, manok ay manok. Hamal na manok talaga ito at nabigla na lang. May isda dito sa ilalim ng bato. Lapu-lapu ito. Andun sa pinakailalim. Yari ka. Ayun, gitik. Hindi pala. Nakalangoy pa. Hindi na nakalayo, nasamaan ng tama. Pumunta pa sa malabo. Ikutan ko dito sa kabila para sigurado. Ito, luminaw na. Ayun, sapul. Ito yung lapu-lapu na baraka or ugapo kung tawagin dito. Sana may magpakita ng kupapa at balatan. Ito, may malaking samaral. Yari ka. Ayun, gitik. Ang samaral, mas masarap sa talagbago at danggit. Masarap itong sinasabawan. Sana meron pa. Ops, danggit. Danggit bahura. Ayun, gitik. Sana laging gitik ang mga patama para hindi nakakalayo ang isda. Ito, sibungin or suno. Maamo. Ayun, sapol. Ayos ang isda dito sa gilid ng bahura. Magagandang klase. Maganda itong tiyaga-tiyagaan. Hanap uli.
Ito, mayroon pang talagbago. Ganda ng pwesto. Sapul kang bato ka. Ay hamal na yan. Hindi tinamaan. Butat bumalik. Kasamuna. Ayan, tinamaan din. Kagaraganda ng pwesto. Bato ang tinamaan. Hanap uli. May talagbago pa. Dito ko puntahan sa kabila. Andito, may madaan pang alimasag. Ayun, gitik. Atras yung alimasag. Nagulat. Dito naman ako sa parteng buhangin. Oy, sibungin. Sibungin or suno. Siguraduhin ko na ito. Ayun, sa pool. Labas ang sibungin dito. Sana marami pa itong kasamahan. Sige, sibungin, pakita ka pa. Pusit. Ayan, sa pool. Dito sa pusit, kahit anong luto dito, masarap. Lalo na kung calamares. Hanap uli. Ito, manitis, nakasilong. Takot siguro itong mabasa sa ulan. Ayun, gitik. Manitis, timbungan or salmonite. Masarap na paksiwin. Kahit prito, masarap din. Ito, may dalagang bukid at manitis. Ito muna, dalagang bukid. Aba, magalaw. Ayan, sa pool. Nakatanggal pa. Yun lang. Ayaw na magpalapit. Ayan, tinamaan din. Kasauli. At ito pang manitis. Butat hindi naalis itong manitis. Ayan, sa pool din. Bali dalawa. Pareho lang ito ng presyo. one hundred twenty. At ito may dalagang bukid pa. Ito ang maamo. Ayan, sa pool. Ayos ang pangalawang dive na ito. Sunod-sunod na mga isda. Dito pala lumipat yung mga isda sa gilid ng bahura. Nawala dun sa kabila. Ito, may solid pa. Solid na pula. Ayun, gitik. Sige, pakita pa kayo mga isda at ganado ako pumana. May solid pa. Nasa parting unahan. Maamo, ayan, sa pool ng bato ay hamal na yan. Maamo na nga, hindi pa tinamaan. Ando na sa malayo. Ayan, tinamaan din. Ay hamal na kamay ito at pasmado na naman.
Ito, may papunta sa akin na solid. Ayan, sapul. Ito ang maamot. Kusang lumalapit sa akin. Ganitong kulay ng solid, budlawan kung tawagin dito. At ito may danggit. Ganda ng pisto. Yari ka. Sapul kang bato ka. Ay, amal talaga. Rugado na ang bato dito. Ayan, tinamaan din. Kasauli at may solid pa. Butat hindi umaalis itong solid. Ayan, sapul din. Punggol na yung dulo ng pana ako kaya bato na ang tinatamaan. Ito, may danggit pa. Danggit bahura din ito. Ayan, sapul. Sunod-sunod. Andun, may dumaan pang mumul or parrot fish. Hindi ko papanain at nakita sa camera. Baka ako galitan. Maraming nagagalit sa akin sa Facebook. Bawal raw hulihin ang parrot fish. Ito, talagbago. Ayun, sapol. Kaya pag nahahagip na sa camera, hindi ko na pinapana. Pero kung hindi, ubos kayong parrot fish kayo. Ito, meron pang danggit. Dalawa. Ayan, sapol. Kasauli. Ayan, sapol pa. Sige, pakita lang ng pakita. Para, pana lang ako ng pana. Oops, may isda pa dito. Labahita. Ayun, gitik. Bawal raw hulihin ang parrot fish, pero sa mga palengke ang daming tinitinda. Oh, oo nga raw, sabi ng manok. May isda dito sa ilalim ng corals. Sibongin ito. Ganda ng pagkatago. Siguraduhin ko na ito para hindi na makatanggal sa pana. Ayan, sapul. Butat napansin ko. Ayos ng sibongin na napana ako. Kwartang linaw na sa sibongin pa lang. Ito may liglig or kauser at may punong pa. Testing kong dubulin. Umalis pa ang kauser. Ayun, gitik. Sayang double sana yun kung hindi umalis. Isda lang ang naan dito. Walang kupapa at balatan. Ito, may sibongin pa. Aba talagang sunod-sunod na. Ayun, gitik. Sana yung dalawa kong kasama, marami ring mapanang sibongin. Sige, sibongin, pakita pa. Ito, manitis.
Ayun, gitik! Kaya lang wala akong nakikitang surahan. Walang maiihaw nitong inakay ko. Di bali, sabihan ko na lang na hindi kinayang isampa sa bangka yung surahan at sobrang laki. Ito, dalawang danggit. Ayun, parehong double. Mga danggit bahura ang nandito. Walang danggit buhangin. one hundred ang kilo nito. Andun, may dalawang talagbago sa parting malayo. Ito muna. Ayan, sapol. Andun na yung isa, nagdire-diretso. Hindi na huminto. Hinto ka man! Ayan, narinig, huminto. Ayan, sapol. Uy, may isang isda pa pala doon, nagulat. Liglig yung isda na yon. Hanap uli. Ito, lambingan. Ayun, sapol. Ito yung matabang isda. Wala nitong payat. Wala man kasi itong gawa. Langoy lang langoy at kain lang ng kain. Uy, may sibongin pa. Ganda ng pagkapwesto sa ilalim ng bato. Ayun, gitik. Thank you, Lord. At sunod-sunod ng pakita ng sibongin. Sigurado ng pandurudugtong namin ito. Sana meron pa. Sa dalagang bukid. Maila pa. Yun lang, ayaw magpa. Pana, nakatanggal pa. Oh, ando na sa malayo. Iniwan na ako. Parang bumagal ang langoy. Puntahan ko. Baka lamang maabutan pa. Maganda at sumilong sa bato. Sigurado na ito. Sapul kang bato ka. Ay hamulin, hindi tinamaan. Ayan, tinamaan din. Nakakaawa na mga bato dito. Rugado na ng pana ko. Ops, talagbago. Ayan, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, nakabawi man sa pangalawang dive. Naglabas ang mga sibungin. Sawa bagang kapapana. Papupurno na yung silo namin, oh.
Sabay uwi. Wala tayo, nalaglag. Ayun, wala na pa, dalawa.
Hindi man pala bawal yung mamul na yan.
Ha?
Hindi yan bawal.
Ito na guys, hinuli namin sa dalawang dive kagabi. Maganda, takasin po man ng mga lapu-lapo.
Kalapati.
Ahas dagat. Smith din ko pa pa. Yung balatan. Malaki ang balatan. Ito, ubanin na. <laughs>
Hindi.
Sir, mabayag ba dito?
Hindi may gusto pa. Kaya sa na.
Ito guys, buhok ng isang ito. Ito talaga original ito. Original na uban. <laughs>
Original na bawal ba? Eh, patay na.
Patay na yun, panagan.
Kanina pare.
Patay na yung managan ba? Bumagyo.
Pati.
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. Ito yung sa isda, six thousand five hundred ninety-five. Ito naman yung sa balatan, three thousand two hundred twenty-five. Ay, salamat ulit kay Lord at may panibago na naman pandurudugtong.